Di sana, ikut! Di ikut! Oh, si kuya, si Ikut, anak! Ikut! Wow! Ang kalinya! Kuya, ikut! Kuya! Ikut! <holog interf drink> <sups andimon appear> Happy birthday Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! <laughs> Yay! Asan ang cake? Mamaya na lang. Mamaya na, na lang. Mamaya na lang. Sa Burnham na lang tayo mag-cake, ha? Burnham na lang, ha? Porsi ka na, Porsi! Kuya! Rina! Rina! Oh, ganda. Ah! Rohina! Wow. Ay, sus! Bibili tayo ng birdie. Ganda. Wow! bird. Ay, sisil? Sisil. Bili tayo ng sisil? Ay, sus! video, ah. Oh, na. Ikot tayo, ha. Ikot tayo. Wow. Okay na? Oh, smile ka dun ha, pagka umito tayo. Dun, dun ka tumunin pagka umito tayo. Ah, one, two, wow. two three. Two, three two. Wow! <laughs> takpan mo yung camera! Takpan! Takpan mo yung camera! Takpan mo! Yeah! <laughs> <laughs> Ruhina! Jesus! Si Lupi! Si Lupi. Rayna, Lupi.